Marami ang nalilito ngayon sa bagong batas na CMEPA at ang 20% buwis sa interest ng savings. Ang dami nang nagpapanik sa social media. Pero teka lang, hindi lahat ng savings mo ay agad-agad apektado. Kaya sa video na 'to, lilinawin natin ang mga dapat mong malaman. Una sa lahat, hindi kasama ang mga deposito na inilagay mo sa bangko bago mag-Hulyo 1, 2025. Kahit long term pa yan, susundin pa rin ang dating tax rate hanggang maturity. Pero kung bagong deposit na inilagay mula Hulyo 1 pataas, saka pa lang papasok ang 20% buwis sa interest income. Kasama ba ang digital banks? Yes, kasama pati mga digital banks tulad ng GCash, GSave, Maya, SeaBank, GoTyme. Basta interest ang pinag-uusapan, pareho na ang tax rate para sa lahat, traditional man o digital, flat 20%. Example para mas malinaw. Halimbawa, may 50,000 piso ka sa bangko at kumita ito ng 1,000 piso na interest sa isang taon. Ang 20% buwis ay kukunin sa 1,000 piso lang, hindi sa buong 50,000 piso. So, 200 piso ang buwis, 800 piso ang take-home interest mo. Common misconceptions. Lahat ng ipon ko mawawala? Swing. Hindi totoo. Kasama ba ang luma kong savings? Zrenia. Pinaparusahan ba ang mga nag-iipon? Swing. Hindi naman ganon. Hindi kukunin ng gobyerno ang dati mong ipon at hindi rin ibig sabihin na hindi na sulit mag-ipon. Ayon sa gobyerno, layunin ng CMEPA na gawing mas patas at simple ang tax system at i-encourage ang mga tao na subukan ang ibang investment options gaya ng bonds, UITFs at stocks na may mas mataas na growth potential. Hindi ito ibig sabihin na tigilan mo na ang pag-iipon. Savings pa rin ang isa sa pinakaligtas na paraan para magtabi ng pera. Ang may tax ay ang interest, hindi ang mismong ipon mo. Kaya huwag matakot. Mas mahalaga na maging informed. Pero ikaw, okay lang ba sa'yo na buwisan ng 20% ang interest ng savings mo? Comment mo sa baba at huwag kalimutang i-follow para sa mas malinaw at updated na financial tips.